Ang Espiritu Santo, ipapaalala niya sa iyo yung kailangan mong maalala. Kung hindi mo mahal ang salita ng Diyos, anong ipapaalala niya sa iyo? Wala kang binasa. Actually, mag- mahirap magsabi ng may paborito kang verse kapag talagang napamahal sa iyo yung salita ng Diyos. Kasi lahat, may nagtatanong sa akin, Kuya Ruther, paano ka kinakausap ng Diyos pag kailangan mo yung specific na salita ng Diyos sa isang pagkakataon? Sabi ko, mahalin mo ang salita ng Diyos araw-araw. Kasi ang Espiritu Santo, ipapaalala niya sa iyo yung kailangan mong maalala. Kung hindi mo mahal ang salita ng Diyos, anong ipapaalala niya sa iyo? Wala kang binasa. Kaya po, baba, magbabasa tayo araw-araw, mananalangin, a-attend ng church, mga cell group at kung ano-ano pa, para pag kailangan mo yung salita ng Diyos, kahit nga hindi mo hinihingi, biglang dumarating kasi dati pa nakatanim sa'yo.